Hi guys! Good day! Hi guys! It's me, and God bless you. Hi guys! So nakikita nyo ang nakikita nyo? <laughs> Nakikita nyo ang nakikita nyo. Ayan. So it's Monday. Monday na yan. Uh, shoutout sa aking two P N. Mga kumot lang naman yan. Ayan. So, nadoble-doble yung aking mga deliver ngayon dahil nga merong, ano tawag dito? Merong pina-order sa akin yung aking ahente and then nag-walk-in ako. Ngayon, sabi niya, wala na daw refresh na tawag dito mineral. Yung pala meron. Kaya yan. Apat yung, eh dalawa lang naman yung aking ino-order. Tsaka yung dalawa lang din yung aking kinuha. So, sabi niya kasi wala na daw stock. Kaya yan, na doble-doble yan. No? So, bagong ligpitin tayo. Para ang bilis maubos ng mga stocks ko ngayon, guys. So, thank you, Lord. Diba? Magandang pamahiin yon <laughs> na mabilis maubos ang ating stocks. Ayan. Puro, may mga delata din kasi yan eh. Basta kung ano yung mga wala. At karamihan dyan pala, puro ano, powder, puro non-food. Kasi naubusan na nga tayo. Nakita nyo naman yung last vlog ko na nag, ano tayo, naglinis tayo ng ating stock. Stocking area is wala na akong mga powder na naka-stock doon. Ayan. So, karamihan dyan puro powder, puro non-food. And then, mga sesto. Ito. Dahil wala na rin tayong stock ng Zesto. So, kung makikita nyo guys, ang aking snack, ano, area naman, ayan. Mm, diba, nag-hello na naman siya. So, thank you po, Lord. Mm, diba? Maliwanag na naman yung ating tindahan. Oh. And then, yung mga candies, candies natin, nung nakaraang bumili tayo sa market is bye-bye na rin. Mm. Yung doon, oh, wala na. Wala na rin na naman ako masyadong mga candies and mga garapon. And then, um, yan, mamaya-maya siguro or baka bukas, di ko alam, hindi ko lang sure kung kailan ako magpapadeliver ng ating mga debote kasi ang dami ko nga gagawin, oh. Wala na. Naubusan na tayo ng mga debo-debote ulit. Ayan. So, maganda yung flow ng ating December. Yun nga lang talaga guys is tanghali na ako kung mag-open.
eight o'clock, eight thirty, yan mga ganyan. Kasi talagang hindi ko kinakaya yung aking pagod, yung aking antok. Kasi late na rin naman kasi ako kung magsara mga eleven, eleven thirty, ayan. Minsan nga sinasabi ko sa sarili ko, uh, maaga ako mag-aano, mag, tawag dito, magsasara mga ten. Pero hindi rin kasi ang dami pa rin bumibili. Kasi itong tindahan na to ang pinaka-last na magsara dito sa street. Ayan, so December, maganda ang pasok ng ating ano, sales, no? Kaya, ang gagawin ko, yan, tapusin ko lang yung pagliligpit na yan, and then mga siguro next day, ang <laughs> Puregold ulit dahil yung mga snack natin. Kasi sa Puregold ako guys, uh, namimili ng ating mga chichirya kasi nga marami pagpipilian. Kapag dito kasi sa may wholesaler, medyo pricey siya, and then konti lang, konti lang yung ating mapapamili. Kasi nga, kukonti lang yung kanilang mga ano, different na snacks. Ayan. And then, baka mag-Commonwealth Market ulit tayo kasi mga candies natin, madali siyang maubos. So, maraming pera ang mga bata. <laughs> So, ang masaklap niyan, uh, hindi pa rin namin napapaayos yung ating sasakyan. So, commute-commute muna tayo talaga. Yan, siguro sa pamasahe, sa pagtataxi is, nakuha naman na natin yun. No, hindi, hindi ko na napapansin or hindi ko na nararamdaman yung bigat nung um, pam-, binabayaran natin sa taxi or tricycle. Ayan. So, start na tayong mag galaw-galaw. <laughs> Andiyan si Naruto. Siya talaga yung taga buhat ko ng mga sesto. Kasi lalagay niya dun sa ilalim. Hindi ko na yan inaakyat dun at kami napapagod. Kasi mabilis naman maubos ang mga sesto. Tinawag ko si Naruto. Kasi inaayos ko to eh, oh. Ito dito naman yung mga himay-himay na. Ah! Lagay mo dun.
Antay ko.
Ba! So, natapos ko na yung ating pandesal. Kape naman. Si Naruto, nag-almusal na yan. Kagagaling lang yan sa school eh. Ito naman yung kagamig coins to guys. Ito, one thousand five hundred, tsaka tigpipiso. one hundred. Yung kagabi.
Ubus ko muna yung kape ko. Lalamig na naman.
Saan pa?
Ano pa?
Saan?
Eh, wala na doon.
Saan pa?
Wait lang!
Saan pa nga?
Palong-palo ka. Palong-palo ka magligpit. Ay, ayos mo na yan. Lagay mo lang yan dyan.
Yung patong natin. Diba?
So, ayan guys. Malinis na yung ating tahanan. Ang munting tahanan. Wala nang kalat. Ah. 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 Tananan. Ayan. Nandito sila. So, ito na lang yung mga naiwan. So, mamaya, sa pamangkin ko, ilalagay ko, papalagay ko yan dun sa ating stock room. Ayan. So, nakapagawa na ako ng yelo at ice tubig. Ayan. Back!